For today's vlog nga, tara i-level up natin ang luto sa chicken wings. Isang kilong chicken wings nga ho yung binili ko dahil marami ho kaming kakain dito sa bahay. At sobrang napaka-late upload na nga po nitong video ko dahil matagal ko na po itong na-film.
Ay.
Dahil nga this past few days sobrang busy ko talaga.
Dahil.
Dahil nga may na-open po akong bagong business.
Da.
At yung bagong business ko nga pong yon ay i-vlog ko rin.
S. Ten.
Tatapusin ko nga lang hong i-upload itong mga nakatambak kong video. Hinati ko lang pala sa dalawang part yung chicken wings. Tapos nga ho yung pinaka-wings niya ay nilagyan ko lang ho ng hiwa para naman manuot yung lasa. Dahil nga ho ay mamarinate pa ho natin ito para nga mas sumarap yung chicken wings na lulutuin natin.
Ten.
Gumayat nga lang ho ako ng kaunting bawang.
Ang.
Gayatin nga ho natin yan ng maliliit, pati na rin ho ang sibuyas. Isang piraso sibuyas nga lang ho yung ginayat ko, nakatamtaman lang yung laki.
Is.
Importante ho na maglagay ho tayo ng sibuyas at bawang sa lulutuin natin ngayon para naman po sumarap yung chicken wings na lulutuin natin.
Yon.
Sa isang lagayan nga dito ho natin imamarinate yung chicken wings.
Ten.
Tapos nilagay ko na ho yung bawang at sibuyas na ginayat natin kanina.
Na.
Maglagay lang ho tayo ng kaunting asin pampalasa.
Ta.
Tapos nga po isusunod na ho natin ang napakaraming paminta. Bumili nga lang ho ako sa palengke ng curry powder. Kayo na ho bahalang magtansya kung gaano karaming curry powder yung ilalagay ninyo. Tapos optional lang po ang chili powder. Kung mahilig ho kayo sa maanghang, pwede nyo hong lagyan. Pero kung ayaw nyo ho sa maanghang, pwede naman pong wala na. At kapag nalagay nyo na nga lahat ng pampalasa na kakailanganin natin, eh mekos-mekos nyo lang ho yan para naman po manuot yung lasa sa mismong manok.
At.
At kapag na-mix nyo na nga ho yan, eh marinate nyo lang ho yan ng mga thirty minutes.
At.
At matapos ko na nga hong i-marinate, naglagay lang ho ako ng isang pirasong itlog.
S.
At i-mekos-mekos lang ho natin yan para lahat ho ng manok ay malagyan ng itlog. At naglagay na rin ho ako ng cornstarch. Sa paglagay nga ng cornstarch, kayo na ho yung bahala kung gaano karaming cornstarch yung ilalagay ninyo. Tansya-tansyahin nyo lang po.
Po.
Dahil nga ho, tansya-tansya lang ho yung ginawa ko rito, wala po akong eksaktong measurement dito sa niluluto ko. At kapag feeling nyo na nga ho ay medyo malapot na siya, pwedeng pwede na po yan.
Ko. Yan.
Cornstarch nga ho yung ginamit ko dito para naman mas lumutong yung chicken wings na piprituhin natin mamaya. At kapag na-coat nyo na po yan, pwede na ho natin yung iprito.
To.
Ipiprito nga lang ho natin ng mga five minutes bawat parte ng manok. At sa mahinang apoy nga lang ho natin ito ipiprito para naman po hindi masunog at hindi hilaw yung chicken wings natin. Dahil kung malakas nga ho yung apoy ninyo, baka masunog ho yan tapos hilaw po yung loob.
Ten.
Kaya mas maganda talaga na mahinang apoy lang para naman lutong-luto talaga yung chicken wings na lulutuin natin. At kapag okay na nga ho yan, pwedeng pwede na ho natin yung hanguin.
Dahil.
Dahil ho, i-double fry natin yan mamaya. At kapag naprito nyo na nga ho lahat ng manok, pwede na ho tayong gumawa ng sauce. Gagawa nga ho muna tayo ng sauce bago natin i-double fry yung mga manok para mainit talaga kapag kakainin natin siya mamaya. Sa isang bowl nga lang ho, ay naglagay ho ako ng mayo, tapos wala nga ho kaming honey, kaya sugar na lang ho yung nilagay ko.
Saya. Ko.
Kahit anong brand nga ho ng mayo, eh pwedeng pwede po dito. At kapag galante naman po kayo, eh meron ho kayong honey, pwede pwede po yung honey yung ilagay ninyo.
To.
Dahil nga ho wala kaming honey, itong asukal nga lang ho na may tubig yung nilagay namin.
Nyo.
At kapag na-mix nyo na nga ho yan ng mabuti, Maglagay ho tayo ng maraming paminta.
At.
At i-mix nyo lang ho yan para mag-well combine lahat ng pampalasa.
Ta. Ta.
Must try talaga yung ganitong sauce dahil promise hindi talaga siya nakakaumay at sobrang sarap niya talagang gawing sauce sa chicken wing. At eto na nga po yung sinasabi ko kanina na kailangan nating i-double fry yung mga chicken wings.
At para Wings.
Mas maging malutong at mas mainit pa siya habang kinakain. I-double fry nyo lang ho yan ng mga two minutes sa mahinang apoy.
Natin.
Huwag ho masyadong malakas yung apoy, baka ho masunog. At eto na nga po yung finished product ng ating chicken wings.
Kung titingnan
Tingnan nyo nga lang ho yan, napakasimple lang pero oh my god, O M G, napakasarap talaga niyan. Kaya kung ako sa inyo, gayahin nyo na po yung recipe na to, hindi hindi talaga kayo magsisisi.
sisi
Napaka-perfect match nga nitong sauce na ginawa natin. Bagay na bagay talaga siyang ipares dito sa chicken wings na niluto natin.
bagay
O siya, halina ho kayo dito sa amin at magdala na ho kayo ng bahaw para saluhan nyo na ho.
o
Dahil sure talaga ako na mapaparami kayo ng kanin kapag ganito yung ulam ninyo.
dahil kami
At kung umabot nga ho kayo sa video kong ito, paki-comment naman po sa comment section kung tagasan kayo para naman malaman ko kung saan umaabot itong video ko.
at para
Pwedeng pwede nyo rin ho akong i-follow sa aking mga social media account. Meron nga po akong YouTube, Instagram, Facebook at TikTok.
account, huwag account.
Huwag na huwag niyo hong kakalimutan na i-share ang ating video at magkita-kita po tayo sa susunod na vlog na i-upload ko.